Hindi naman maligaya yung araw-araw saya. Yung outing dito, outing doon, kain dito, kain doon, pasyal doon, pasyal dito. Di po yun yung kaligayahan ng pagkataong loob. Yan ay kaligayahan po ng ating mga pagkataong labas. At nadadaya po tayo sa kasalanan. Ang kasalanan po, yun yung pumapagod ng ating mga pagkataong loob. Kaya sa panahon ngayon, mga karels, na napakasama, sa panahon ngayon ng kawakasan, ito, panahon na po natin ng mga huling araw. Alam mo, mga karels, kailangan na kailangan ang biyaya po ng Diyos ay si Kristo. Kailangan na kailangan marinig ang biyaya ng Diyos upang yung mga nagsisipakinig ng salita ng biyaya ay makinabang sila. Hindi naman po kasi ang biyaya ay sa dami ng mga bagay na kasaganaan na tinatangkilik ng isang tao. Hindi po yun. Hindi naman po kasi mahalaga yon. Ang nakakalimutan po natin na pinakamahalaga sa buhay na ito, iyong marinig natin yung salita ni Kristo, yung biyaya. Nakakalimutan po natin yan eh. Kailangan po natin idaldal yan kung alam natin. Kisa, idaldal natin ang ating mga sarili kung gaano tayo kasikat, kung gaano tayo kayaman, kung gaano tayo katanyag at mayroong na-achieve o ano paman. Hindi po mahalaga yan. Imamamatay po tayo dyan lahat kung yan ang ating pagtutuunan. Maniwala. Kaya kailangan po natin marinig ang salita ng Diyos. Baka sakali po mabawasan yung ating mga ginagawang kasamaan, matakot po tayo.